Madulas. Sa banyo.
Okay.
Masakit yung singit ko mula rito tas nandito ang sakit sa
Ang sikip naman ng suot nyo.
Sabi sa'yo ma, maluwagan mo.
Ah.
Dapat pag ano, di ba binibilin ko madalas yun? Magbaon kayo ng short, tapos kung naka-short na kayo, kahit pa paano maglagay kayo ng cycling panloob para... Kasi katulad niyan, oh,
Paano ka mamamasahe niya?
ang tigas itong tokong na to, nandito yung problema nyo.
Yeah.
Gusto mo mag, ano,
Hindi, may short ako dyan, maghahanap.
May short po doon sa.
Kaya nga eh. O, tignan mo, paano ko ilusot yung kamay ko dyan?
Naglakad kami sa Antipolo ano, oh, Holy Week.
Yung pataas.
Taas ano, 'di okey naman nakalakad naman ako. Tapos pauwi nag-commute kami.
Mm.
Pagbaba ko ng sasakyan, napakasakit hindi ko mailakad yung dito. Parang mapuputol.
Ngawit, no?
<chuckles>
Kailangan talaga, mga three M, pagka babae, oh, lalo dalaga, siyempre, konserbatibo kayo.
Hmm. Dapat pala dinala ko yung anak ko rito.
Pag pupunta kayo, mag-short kayo, mag-cycling kayo panloob para in case of stretch kayo,
Hmm. Mm. Mm. Yung <unintelligible> dapat sinama ko yung anak ko, nag-dislocate ang shoulder ng anak ko, eh.
komportable kayo kasi naka-cycling kayo kahit papaano. Ba't di nyo sinama? Ay dapat, kasi pag magbubook kayo,
Hmm, Oh, kasama na lahat, pwedeng isama lahat?
oo, kahit twenty kayo, walang problema kasi ilalagay namin sa ano. Ngayon kasi maulan eh. Di naman, kaya konti yung tao.
O kaya walang tao. Konti.
Ilan lang kayo. Pero mamaya, tanghali, nandyan yan mga yan.
Yung mga Na-dislocate yung shoulder niya 'no.
Ano ba nangyari sa kanya? Ano yun, lalaki?
Lalaki siya, nag-volleyball siya, then na-dislocate tinawagan kami ng eskuwelahan, eh.
Mm. Mm.
Ibinalik naman ng ospital, kaya lang parang nauulit ang dislocation ng shoulder, kaya
Lumuluwag na siya. Hindi, kailangan nun, hindi muna siya magbabalibol.
Hindi na nga, kaya lang minsan 'pag nagkamali siya ng galaw, nadi-dislocate ulit.
Dapat inano nyo, binabook nyo na para na ang gagawa na, gagawin natin yun, bibrisa natin, bibili tayo ng ano. Meron ako diyang ano, yung, kasi ang, yung muscle tape, ganito ang mangyayari yan.
Dadalhin ko nga siya.
Lalagyan ko ng muscle tape pa ganyan.
Hmm.
Tingnan mo kung mapapansin mo, pag naganyan, baba mo.
Oh.
Yan. Parang palaging may naka-hold na sa kanya.
Parang may nakaano.
Pansamantala para yung shoulder niya, di ba, baka mo bumibitaw, lalagyan natin ng brace para ano, para manatili siyang kapit.
Mm.
Kasi pagka hinayaan natin yan, konting linsag niya ng gano'n, bumibitaw. Nako, eh, siya rin na mahihirapan kasi ma-overstretch ang mga.
Oo nga, eh. Kasi binabalik daw niyang gano'n 'no, sabi sa kanya ng doktor, "'Pag naulit pa ulit yan ooperahan ka." Eh, ayoko naman ipa-opera.
Oh, hihigpitan na yung mga, hihigpitan na yung mga ligaments niya.
Ah, gano'n ba 'yun?
Tsaka pag inoperahan ka rito, nabubuksan, siyempre, gastos yan. Gastos yan. Hindi mo sina, hindi nyo inano eh.
Hmm.
Tandaan nyo pag magbubook kayo, walang problema kahit thirty kayo, isang book kayo, isang buong pamilya.
Ah, basta isang tao. Kasi sabi ko baka hindi sabi ko nga sa asawa ko baka hindi pumayag kasi Oo, ay gano'n.
Walang problema. Hindi isang tao. Kunyari, sasabihin mo sa amin, anim kami pupunta, sabihin nyo kasi ililista namin yun.
Ah, gano'n.
Hindi pwedeng mag-book ng isa, tapos darating kayo anim.
Ah, okey. Oo, sige.
O, kunyari, nagpabook kayo, master, pabook ako.
Masakit yung shoulder ko. Okay. Master, anim kami ha. Okay, no problem. Pero kung nag-book ka isa, tapos surprisingly, anim kayo pupunta.
Oo, marami kayo, oh.
Eh, yung una ni, kasi may logbook po yan.
Oo.
Naka-logbook. Nakikita nyo, di ba? Nagpipirma kayo dyan.
Oo, ang dami.
Para mamaya tanghali, pagka ano, ay, lakas ng ulan eh.
Nakalista. Mag-ano na yung ulan.
Yung iba, bahay. Yung iba kasi, binabaha yung lugar. Yung mga taga Pampanga, binabaha sila. Sa dito sa Bulacan, binabaha sila. Saan ba kayo? Bulacan kayo, di ba?
Meycauayan, oo, Meycauayan.
Yung ibang taga Bulacan, binabaha. Mga taga Hagonoy, mga taga...
Ay, oo.
Marami tayong pasyenteng taga dyan.
Oo. Mm.
Ang mahalaga, maano, matamaan natin. Kasi kung dito, dito hapit na hapit eh, hindi maka, makarating dito.
Oo.
Okay.
Mhm.
Tumunog, di ba?
Oo.
Tatandaan nyo palagi ang mga tren, lalo sa mga babae, lalo conservative kayo.
Oo. Mm.
Sabihin natin okay sa inyo. Yung mga viewers natin, may mga sensitive na ano, mga ano, mas maganda. Yan, naka-short kayo, cycling panloob.
Hmm.
Para ayan, no, pag ginanyan kayo, stretching man kayo, komportable kayo. Alright. Pagka kasi nakapantalon kayo pumunta rito, tapos balakang papayos nyo, kaya legs dito, tuhod.
Oo.
Wala, hindi matamaan. Mas maganda kung komportable kayo, short nyo. Kasi dito, may short kami. Baka hindi kayo komportable.
Ito mabigat.
Ano ma'am?
Ito. Oo, masakit siya. Ito, oh, aray.
Parang ang nakalobo eh. Yung sa kabila.
Oo, masakit siya.
Ito, ito, yung itong laman na to, nakalobo.
Oo, masakit siya. Ayan, oh, masakit.
Bugbog.
Oo.
Pero ito hindi natin bubugbugin, ano lang yan. Haplos lang ng pagmamahal. Roy, pengi pang ano, konting ano.
Hmm.
Mamaga yung muscle. Spasm lang yung tawag dyan, madali lang yan. Kusang mawawala yan.
Oo.
Konting haplos lang ng ano yan.
Ay, hindi ako makapag-ano, sarap pagtatayo ako ng kama, masakit din siya.
Talaga ina-upload niyo every ano, every session nag-upload talaga kayo?
Ano po? Opo.
Talaga?
Ah, minsan, tatapusin po yung buong maghapon bago i-upload.
Ah.
Hindi yung...
Pero lahat o pinipili niyo lang i-upload?
Lahat po yan.
Ah, talaga, ah, di mapapanood pala namin 'to.
Oo, lahat.
Sure, mapapanood niyo yan.
<laughs> Kaya
Oh, ito.
Ang ginagawa lang namin, tinatanggal lang na, kunyari makabanggit, kunyari galing na kayo sa iba, nabanggit nyo.
Edit, edit. Oh, edit, edit talaga. Mm.
Yun ang ini kailangan namin ka ng ganap na YouTuber.
Vlogger, oo.
Vlog.
Oo, ganap ka ng vlogger. Ano yan eh, appreciation ni YouTube. Relax. Tagilid ka, ma'am. Isa ka ng vlogger.
Diyan yumaman siya, di ba?
Hmm.
Nagba-vlog.
Sino?
Sino?
Aray ko! Sakit! Aray ko!
<laughs>
Aray ko!
Yan pala sa puwet.
Aray ko, ang sakit po.
Kabilang side. Kita nyo?
Tiisin nyo lang sakit.
Mamaya tignan mo, babalikan ko ng ganun din yun. Sisikuhin ko ulit.
Ang sakit.
Tiisin mo lang.
Ay, ko.
Magang-magana pala yung puwet nyo eh.
Tiisin mo yung sakit.
Ang sakit aray. Sakit din.
Relax lang. Hmm.
Aray ko, masakit din.
Oh? <laughs> Sakit din.
Kasi nga lagi nga ako nadudulas, napapaupo ako eh.
Mag-iingat kayo lalo sa banyo.
Oh.
Marami nang na-stroke dun.
Aray ko.
Oh, dapa. Pamasalsin niya ni Roy.
Aray ko.
Dapa kayo dyan. Check nyo na maayos yung mukha nyo sa butas. Nakailang dapa na ba kayo?
Anong dapa? Marami na.
Nakailang slide na kayo? Nakailang slide na to?
Papasingit.
Marami, mga lima, anim, ganun.
Islaan na dapa ka, ma'am. Ilang beses na ba?
Sige, Ito singit nga, isa lang yan.
Mga lima, anim na.
Anim, anim ay kayo ah. Buti hindi kayo napipilay ng todo.
Hindi naman. Aray ko, masakit! Aray!
Tiisin nyo lang, muscle lang sa puwet yan, oh.
Aray ko!
Mamaya wala na yan.
Aray! Ah! Sakit. Mm.
Ihina na yan mamaya pag binalikan ko.
Mm.
Oh, Roy. Kayang-kaya mo na yan si Mami.
Mm. Mm.
Maraming sikreto kasi dyan sa puwet. Yung iba, di alam yun. Ang laki ng muscle dyan eh. Eh dito nga nagkakaspasam eh.
Ah.
Yan pa kaya napakalaki niya.
Mm.
Oh, tiyaya kayo.
Aray ko.
Mabuti wala ka pa sa stage na ano ko, masakit pag pagising.
Oh, Roy. Ito naman sa kanya, mga strain to eh. Muscle strain.
Muscle strain.
Na, umakyat ako yung to, ng ano eh.
Antipolo. Di ba naalala mo kita Antipolo?
Antipolo.
Oo. Oo, tama.
Pag-uwi natin, hindi na ako makalakad.
Masakit po.
Tuhod nyo, okay na yan. Ito, paputok na yung ano nyo.
Kaya natin pag tao.
Oh, tagilid.
Sa gilid, ito.
Mm.
Oo. Naku, ko na naupo. Sakit. Ay, hindi na.
Hindi na yan. Tapos na yun, oh. Oh, kabila, tingnan mo.
Wala na nga.
Hindi na gano'n kasakit yan.
Meron pa din kaya lang, hindi na gano'ng kasakit.
Iba na yan. Pagka na-break yan, oh.
Ah.
Tingnan nyo, oh. Oh.
Yeah.
Sa una lang yun kasi buong mas, ang laki ng muscle natin sa puwet.
Oo, kasi doon pa yung ano eh.
Hindi natin napapansin na nagpupondo ng pain yan. Kanina, ano ba? Yan, aray ko, aray.
Pero once na bata, napakas.
Pag binalikan mo na yan, na, na ano na yan. Okay, lakad kayo, mami. Check nyo.
Hindi na masakit singit ko.
Oh.
Talaga? <laughs> Sabi sa'yo. <laughs>
Oh.
Ayos. Kaya pala, yung anak natin, yung kanyang salamat.
Thank you.